Don Juan, Don Juan, gumising ka.
Sino ka?
Ako ito, ang ibong Adarna. Tumingin ka sa punong katabi mo.
Kaya po pala, Ibong Adarna.
Gusto ko sanang bigyan ka ng isang babala.
Ano po yun, Ibong Adarna?
Ang iyong kasintahang si Doña Leonora ay ikakasal na sa ibang lalaki.
Ano ang minamahal ko ay kakasal na sa iba?
Oo, at ang masaklap pa ay sa iyong kapatid na si Don Pedro.
Isa siyang taksil.
Gusto ko sanang pumunta ka sa silangan, sa bandang de los Cristal at hanapin si Doña Maria upang siya na lang ang iyong ibigin.
Sige po, Ibong Adarna.
Hindi kita pababayaan at sasamahan sa iyong paglalakbay.
Salamat po, Ibong Adarna.